Hello mga idol. Ngayon pong araw na to ay andito kami sa Gapasan. Papunta kami sa Sibalat, Magsaysay. Magbi-beach po kami. At ito, papakita ko sa inyo yung mga kasama ko.
At ayun na mga idol, patungo na tayo sa Sibalat, Magsaysay, kung saan ay doon tayo maliligo at magpipiknik. Etong lugar na to na pinanggalingan natin ay Gapasan, Magsaysay, Occidental Mindoro. Ang balibayan po niya ay Magsaysay. At ayun mga idol, napakaganda ng panahon ngayon, talagang masarap iligo sa dagat ang panahon dahil mainit. Sarap magtampisaw sa dagat pagka ganito ang panahon. At hindi po sinasadya na ma-invite tayo patungo doon. Ang totoo po niyan ay papasyal lang tayo dito sa Barangay Gapasan. At ayun, nagkayayaan na maligo po tayo sa Sibalat. Yung Sibalat po na yun ay bali tabing dagat po yun. Yun po ay isang beach dito sa bayan ng Magsaysay. At maganda po doon, dinadayo to ng mga mahilig maligo sa dagat at mamasyal. At ito yung mga kasama natin, yan mga idol. Ayan, may mga bata. At sobrang excited nila patungo doon.
Eto, at bumibiyahe na po tayo. Ito yung way ng Gapasan pa. Ayan o. Ito yung nakamotor na to ay kasama din natin. Ito yung mga kasama natin. At sobrang saya nila na magpipiknik tayo sa dagat. Medyo malayo po kasi ang dagat dito sa kanila. Kaya yun, nagkayayaan na maligo sa dagat po, mga idol. Tara po at samahan nyo kami na maligo at magtampisaw sa dagat. At mga idol, kung mapapansin nyo po, yung mga dinadaanan natin ay sobrang ganda ng view. Mga palayan, berdeng-berdeng mga palayan po ang dinadaanan natin. At mga gulayan, may mga sitaw. At ayun, iba talaga ang tanawin pagka nasa probinsya ka at sa baryo ka na nakatira. Napakaganda ng mga view at mga lugar. Itong dinadaanan natin, eh, ang ganda rin po ng daan, bagong semento lang. Ayan po, at talagang mag-i-enjoy ka na magtungo sa lugar na to.
Ah, okay.
Umuna na tayo, mga idol, at abangan natin sila doon sa bandang unahan para mai-video natin sila ng maayos.
At dito mga idol ay hindi pa tapos yung ginagawang kalsada rito. At medyo mahirap po ang daan. Malubak at mabato. Lalo ngayon na medyo maputik dito sa lugar na to dahil dito sila naghahalo ng mga semento na panggamit sa kalsada na ginagawa nila. At iyon, medyo bumagal tayo dito. Dahan-dahan lang mga idol. At ayun ang mga kasama natin, pinauna natin para hindi gipit po sa daan.
Yan, video mo dito sa kabila.
Ha?
Yan, video mo yan.
Ayan mga idol. At ayan mga idol, nakalagpas na tayo dun sa mahirap na daan. Dito na ulit tayo sa semento na kalsada. At maganda na ulit bumiyahe. Pero konting
I-off mo na muna.
Daddy?
Muna.
panahon na lang at matatapos na, magiging 100% na yung
I-off ko muna.
Mamaya tapos na yan.
kalsada rito na tapos.
Ah, likod.
Harap nga, Daddy. Harap na yan, Daddy.
Harap na yan.
Oo. Ah, yung ano na.
Opo, ulit eh. Huwag natin sila iwan. Kaya natin sila. Ano? Saan ko na? Ayun naman sila. Ayun na. Wala na sa dagat. Walang bukas ba?
At ayun mga idol, nagpagasolina muna tayo. Medyo malayo-layo din yung papasok ng Sibalat. Kaya dito nagpagas muna tayo dito sa kanto ng Calauag para hindi tayo maubusan ng gasolina. Mahirap na kasi walang gasolina doon sa loob papunta ng tabing dagat. At yung mga kasama natin ay nagpagas na rin. At pagkatapos natin magpagas mga idol ay tumuloy na tayo papunta sa beach or tabing dagat. At tinanong natin kung saan ang pinakamalapit na daan, kung saan tayo dadaan, kung dito sa may Calauag o doon sa may papunta na ng Sibalat mismo.
Sa may school. Oo. Oo. Diyan sa may school, yan sa gilid. School. Ano na ba?
At ayun na mga idol, tumuloy na kami sa biyahe ulit patungo ng tabing dagat.
Ha? Lalo pa kung sa gabi to, be. Sa gabi. Maganda na.
Napakaganda ng panahon talaga at ang daan ay napakaluwag, napakaluwang. Ayan o. At ayan mga idol, nakita natin kanto papunta ng Sibalat. Ito yung kaliwa, kakaliwa tayo dito sa kanto na to. Ayan mga idol, ito yung patungo doon sa tabing dagat.
Ah, kahit alas 6 na, be.
Ayan.
Nako, kami nagaliguan doon.
At yung mga kasama natin ay andun na sa unahan.
Oo. Kami nga nagpunta ng gabi.
At hinihintay tayo mga idol.
Mga alas 5 yata yun.
Ayan no.
Dami, dami sa ano, gabi na.
Napakaganda pa rin ng tanawin.
Kasi umuwi na kami, alas 5 na
Puro mabiberdeng palayan ang makikita talaga sa lugar na to. Ayan no.
Pogi yung motor, pogi rin yung mga nakasakay.
At ito, binibidyo tayo ng kasama natin.
Ah, pogi di pati ako, pogi din. Pogi't magaganda, guys.
Si Joy. Si Joy po ay isang vlogger din sa Facebook page po niya.
Ay, sana all. Ay, video rin pala to. Ayan po ang aming mga kasama pa na hinihintay namin.
Ayan o. Eh, paki-follow po ng kanyang page.
Ayan.
Joy.
Hello! Say hi!
Ulitin ko lang po mga idol yung sinabi ko kanina. Paki-follow po yung Facebook page ni Lady Magbudi Zacarias po.
Ayan po, isa rin po siyang vlogger sa page.
Hindi, ngayon na lang.
At ayun mga idol, tumuloy na ulit tayo sa biyahe natin patungo ng tabing dagat. Ito yung daan na papasok na ng Sibalat Magsaysay. Ito yung rough road na to. At nandito pa rin tayo sa buhay probinsya, sa baryo. Ang ganda ng mga tanim nilang palay. Ganda sa video.
Dito na ang dagat ang klima.
At ayun, maya-maya andun na tayo sa mismong pupunta natin sa tabing dagat.
Ay!
Tapalodo lang yan. Tatanggal lang yung tapalodo. Pwede tanggalin na muna yan para hindi sagabal. Doon na lang ikabit.
Ay, excited sila. Isda, day. Tayo sa may magkakaroon ng outing sama pamilya. Ay, excited! Mga bata!
Ito po yung father de pamilya namin. Halos pinagtanahan. Kalimutan ko tinapay nga pala.
At ayan mga idol, nandito na kami sa tabing dagat. Ayun, at andun na yung mga batang kasama natin sa tabing dagat.
Dito na po kami sa may Sibalat Beach.
Nagsipagtakbuhan na sa sobrang excited nila. Okay na. Thank you very much. So.
Kain muna! Kain muna! Mga bata!
At ayun mga idol, habang naliligo sila, kumuha naman tayo ng mga picture dito at saka video. Napakaganda ng lugar na to, hindi ka talaga magsasawa, nakaka-relax. At ang tubig ay sobrang linaw. Yung tabing dagat niya ay hindi ka agad malalim. Makakapaligo ka kahit na hindi ka marunong lumangoy, hindi ka matatakot kasi malapad yung kati niya. Kung basta mababaw lang yung tubig, hindi siya agad malalim. Malayo pa yung malalim. Kaya mag-i-enjoy ka talaga maligo dito sa lugar na to. Tapos mga idol, may nakuha silang jellyfish o salabay ang tawag dito. At makati to. At yung mga kasama natin mga idol ay nagpa-picture sa atin dito. Ayan o. At pinicturean naman natin para mailagay natin sa ating YouTube channel.
O sige. Pasok lang sa loob.
Ah, basa po ako.
Di. Pasok kayo sa loob para ano.
Pasok kayo sa loob. Ya, picture mo ako. Ate. Kasi naman, basa. Ay, pasok sa haluang. Ala. Haluang ne. Magmodel muna ako. Dali na, magmodel ako ng ano.
Sige, okay. Sige.
Saan mo dyan? Mamaya na. Maganda talaga. Doon ako sa dagat. Doon ako sa dagat. Dali, Ding. Pasok ko kayo.